Pang umiyak na si Papa mo.
Goodbye. I know we'll meet again.
Enjoy nyo lang po yung view ng Japan, mga Toy Pits. Yon, good morning mga Katoy Pits. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay isang malungkot na araw kasi uwi na yung isang kababayan natin or kaibigan.
Antay na.
Change oil na. Change oil, boss oh.
Change oil?
<laughs> Ang dami ng maleta oh.
Sana oil.
Uwian na.
Mapapasana all ka lang talaga.
Sa Moy Moy. Ano Moy, masasabi mo?
Thank you, Japan.
<laughs> Thank you siya pa. Uwi na siya. Sana all.
Wow!
Iyak na yung kumpare niya oh. Iwan na siya ng kumpare niya. Pa, masabi mo pa. <laughs>
Mamaya na. Sana all.
Ba baka umiyak ka mamaya ha.
Pre, may shades ako pre, para di halata. Shades. Ah.
Pang ah, walang iyakan pang ah.
Umiyak na, tiyaw, tiyaw. Wala ganyang ngiti.
<laughs>
Iyak na.
Gamas siya yung uwi eh.
Tang.
Ray-Ban pa.
Uy! Huwag mo pigil.
Ray-Ban. Bago tayo ba?
<laughs>
Tayo ba?
Oh! Nagwawala ka na.
Nagwawala, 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 nagwawala.
Kalma lang pang. Ang mga Toy Pits ganyan mag-abang yung mga Japanese pag namaalam sila sa isang Pinoy dito sa Japan.
まあ、あの、限界があるんで、
Ohayo. <laughs> Nanay ka, teta. Trip na siya, uwi na ng Pinas.
Pastilan na yung likod, harap!
Sara pang! Uwi na. Uy. Uy.
Di mo.
<laughs>
Doon yung uuwi. Sumisibal.
Ano ba, pa pare, ano ba?
Asin na parang Japan.
<laughs>
Doon si Muy Muy oh. Tapos dito.
<laughs>
Nani ka? Wala ka na Muy Muy.
Umiyak na si Papa mo. Uy!
Ang kapag masyal, alam na naman kulang.
Ayan na, wala talagang forever. Bye-bye. Dalawang lapad yan. Dalawang lapad yan.
Uy!
Ayun oh. Parang konsyal ah. Parang konsyal.
Bye dan.
<laughs> Sige, ingat. <laughs> Eh, papag, papag!
Papang, papang, papang.
No, iyak na! <laughs> Kiss, kiss, kiss.
Sayang. Oh, wala na ano tawag dyan. Basketball expert.
Wala na si Stephen Moy Moy. Knockout. <laughs> Si Nuno pala eh. <laughs> Si Sensei yun.
Big boss.
Poso, nari ka po. <laughs> Kala ko dudukutin na yung lapad sa sapatos eh. Yamamoto? Oh, ingat!
Tara, tara, tara.
<laughs> Sa'yo, Boso, sige, ingat. Paalam, kabayan. Sa muling pagkikita.
Pits, na isang malungkot na araw at umuwi na naman yung isa nating kababayan or kaibigan. Pero ganun talaga ang buhay mga katoy Pits, walang forever sabi nga nila. So masaya, so masaya rin siya kasi makakapiling niya na yung pamilya niya sa Pinas. Malungkot kasi nabawasan tayo rito ng isang kaibigan, isang kababayan. So move on na lang tayo mga katoy Pits, ganun talaga ang buhay, kita-kits na lang sa Pinas. So yun Moy, ingat lagi dyan and God bless. Sana magkita tayo ulit. Ayos.